Kini ang akong suliran. suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon, nga pagatambagan nila ni... Okay. Dr. ni Elaine Bathan, nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap o kalibo nga inyong gihambin, ilabi na sa punto legal. Kinisam um, si Dr. Rene Obra, ang taabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. sa atong pagkaimugso ng kalibutan. Gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na dun ay suliran na dilid mo mapasan ngay ikaw ra. katabang kagkatabang sa pagsulbad ni Ine. Nagkinanglan kagkahayag na mo'y ulamdag sa mong unahuna. Huwag tungod ni Ine na tao kinigatong tulumanong na naguluhan. Kinig ang akong suliran. Kini, ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usang kahugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwan, sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa ko na doon na suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. ang akabisyon. Sinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos sa direksyon Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.